Ngayong araw, mga katikas, i-celebrate namin ang birthday ng aming tropa dito sa office. Ganito kami sa army. Ganito kami mag-celebrate ng birthday sa mga tropa namin. Let's go! Hello guys, magandang araw. For today's video, i-celebrate namin ang kaarawan ng aming napakatikas na kasama dito sa trabaho. Deserve niya ang gantong celebration dito sa office namin. Dahil dyan, meron kaming hinandang cake para sa kanya.
Cupcake.
Happy birthday! Soon to be Sergeant Planas. More birthday to come from PIO Family, Public Information Office. Yun.
Let's go!
Let's go!
Let's go!
<laughs> Yung iba guys, busy pa. Ako muna ang magsisindi ng candle para sa kanya. Nanginginig ang aking kamay, guys. Wow. So, syempre, dahil ganito kami, na dito, ganito kami sa army, no? Kami-kami ang magpapamilya dito. Kaarawan niya, ang kasama niya ngayong araw ay ang mga matitikas na katropang army.
Saan mo Air Force?
Ay, so, dahil dyan, kami ang second family ni Sergeant Planas. Kantahan natin, guys! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ginagawa mo?
Happy birthday
to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Then, ihap din.
Birthday, happy birthday, happy birthday to you. So, dahil dyan, yun. So, birthday wish!
Tapos na.
Happy birthday, Sergeant Plan! And baka may birthday wish ka na gusto mong iparating sa ating mga viewers.
Sana ay wish, prayer ko sa, hindi wish, prayer. Prayer ko sa birthday ko ay sana yung mga pangarap nyo rin ay maabot nyo rin balang araw.
One, two, three, let's go!
Let's go!
<laughs>